Magandang umaga dyan mga ka-farming. Ngayong araw na ito, yung ating topic ay tungkol sa pag-aabono mga ka-farmers ng batang kalamansi. Ang kalamansi na ito ay mga four months, four months pa lang yung simula pagkatanim mga ka-farmers. Pero namumunga na siya mga ka-farmers. Marketed kalamansi ito mga kasi mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers. Kaya mas mainam mga ka-farmers kung magbabalak tayo tumanim ng kalamansi, kailangan yung marketed kalamansi. Kasi pagkatanim pa lang may bunga na siya, may pang-asin na tayo. Ito, tingnan nyo mga ka-farmers oh. Ayan, ang daming bunga. Ang topic natin ngayon ay kung paano ito abunuhan yung ganitong edad. Ganito lang yan mga ka-farmers. Hukay natin ito sa tabi. Yan, ganyan. Kasi yung ugat niya, hindi pa ganong malayo ito. Ganyan mga ka-farmers. Tapos dito pa. Ay, ganyan. Yan. Ito rin yung mga ugat niya ka-farmers, oh. Mga ugat niya. Uh, ito, tatlo. Kahit tatlong butas lang yan mga ka-farmers. Okay na yan. Ayan. Yan mga ka-farmers. Ang i-apply pa natin itong abono pala mga ka-farmers ay sixteen twenty. Ito mga ka-farmers, oh. Isang dakot lang ang ilalagay natin kasi kung pa, bata pa siya, baka mabigla siya. Ayan mga ka-farmers. Lagay natin sa butas. Ayan. Tapos mga ka-farmers, kailangan tabunan natin siya. Ganyan. Para hindi siya magsingaw. Ganyan. Kailangan matakpan siya ng lupa para hindi magsingaw yung abono. Sayang kasi yung abono, ma mahal yung abono ngayon. Tapos mga ka-farmers, didiligan natin siya para matunaw siya. Yan. Para ma-absorb kaagad ng ugat ng kalamansi yung nilagay natin na abono. Sa pwede rin tayo mga ka-farmers mag-abono ng urea para pang palago ng dahon niya. Yun sa akin, mas nagustuhan kong gumamit mga ka-farmers ng sixteen twenty. Kasi mga ka-farmers, ang sixteen twenty, mayroon siyang sixteen percent nitrogen, twenty percent phosphorus. Yung nitrogen para sa dahon niya, yung phosphorus para sa ugat, pampaugat kasi yung phosphorus, yung ammonium phosphate. Mga ka-farmers, Kaya sinasuggest ko sa inyo, yung kalamansing markot, mas maganda itanim kung may farm kayo dyan na, may lupa kayo na medyo maganda, taniman nyo ng markot kalamansi. Kasi nakikita ko malaking kita dito. At saka to mga ka-farmers, yung markot na kalamansi ito, ako lang nagmarkot nito. Madali lang magmarkot nito. Dito. Sa susunod kong vlog, ituturo ko kung paano magmarkot ng kalamansi. Dati kasi hindi rin ako marunong. Nag-search lang ako sa YouTube kung paano magmarkot ng kalamansi. At saka sa pag-apply ng abono, natuto lang ako kay yung sa vlog ni Virgilio Bunag, yung taga Panyata, Pampanga, kay Sir Virgilio Bunag, yung, yung mentor ko sa kalamansi. Doon ako natututo sa kanya. So, hanggang dito na lang mga ka-farmers yung tutorial ko sa pag-aabono. At muli ako nagpapasalamat sa mga nag-subscribe sa akin. Salamat sa pag-subscribe nyo at patuloy na suporta sa aking channel. Ganon din sa mga hindi pa nagsusubscribe. Sana i-subscribe nyo yung YouTube channel ko, yung munting YouTube channel ko, na para ma-update din kayo sa mga panibago ko mga tutorial tungkol sa mga pag-aalaga ng kalamansi, maging sa gulay man, mga ka-farmers. Kasi ito yung pinaka kuwan ko araw-araw, pinaka ginagawa sa kalamansi at saka mga gulay, mga ka-farmers. Mga ka-farmers, salamat sa inyong pagpanood ng aking video. Thank you sa lahat ng viewers dyan. God bless you all. Bye bye. Thank you for watching. See you next time. Bye bye.